May lighter na dyan? Wala.
Diyan pa.
Ay, di ba kiskis ng bato? Marunong ka man. Ah.
Sige, pasok na ito.
Okay, pasok.
Sige.
Woo! Hey! Yalala! Yan ah! Dito na kami. Sa dam. Dito nang gagaling sa mga palayan ng mga irrigation. Diyan, diyan galing naiipon dyan. Oh! Laki oh! Ganda oh! So, luto na kami. Ito, mag-iihaw kami. Meron kami dala mga kalamansi, mantika, toyo, asin, paminta. May tent kami pero hindi na namin gagamitin siguro, no? Hindi na namin kailangan ng tent kasi malilim naman nakita nyo may punong mataas dyan.
Malilim naman na eh.
So, hindi na namin kailangan ng tent. Tignan natin yung dam kung gaano kalalim at kung gaano kasarap maligo rito. Ay, hindi naman pala masyado malalim eh. Tamtaman lang. Mga kandibdib lang to, ganun. Pero may mga isda talaga oh, no?
Mm.
Halika, tignan natin dito.
Ay.
Hindi kita tutulakin. Halika dito, nagsasalita ako ng maayos, please. Ayan, tignan natin kung gaano kalalim.
Bayan ako dun.
Ayan, nakikita natin may mga...
Mm.
Ha? Ayan, nakita mo may mga isda tayo dito. Ayan.
Oo.
Ayan, malalaki yung isda nila dito. Nasa ganyan kalalaki yung isda. Luluto na muna kami. At least presko na. Malamig na. <laughs> So okay pala dito eh. Pwede ka pa tumalon-talon. Luto na? Dito kami. Nag-ihaw sa medyo mahirap na area. Ano na kan? Ay, ito pala oh. Siliyab mo to agad. Yun oh. May dala naman pala kaming uling para pag-iihawan. Ang dumi-dumi na ng sasakyan. Grabe. Oo. Grabe oh. Oh. Yun na, salang na.
Wala pa akong timpla.
Sus. Bakbak. Ay sus. Usa man na. Aroy, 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 aroy. Isa lang, aroy. Isang hotdog lang. Ah, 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 aray.
Ito na oh.
Aroy, aroy, aroy.
Ah, putik.
Ay, tang. Uhugin mo na muna bago mo tanggalan ng plastic. O, di mas mahirap ngayon. Nakinig-kinig ka sa akin.
Kasi talaga.
<laughs> Painit na dito. Di bale, sa susunod talaga, pag nakabili na talaga ako ng tent dito, dito, lalagyan ko dito ng ganun.
Hugas na to. Mali, hugas na to, ma.
Tapos, may tent dyan sa ibabaw. O, pag nasa ganito kaming ilalim ng puno, pwede na doon si Astig tsaka si mami niya. Andun lang sila. Tapos dito kami nagluluto. May dala kaming table dito na maliit. Kahit saan kami mapunta, dahil sa panahon ngayon, wala nang hotel, wala ka na mapupunta ang resort. Delikado na pumunta ng mga hotel-hotel na yan, mamamatay ka lang ron. Ang uso ngayon, kanya-kanyang puntahan sa lugar na gusto mong puntahan na walang hotel, walang tao, walang kahit sinong tao na remote area. So, kailangan yung setup mo pangmalakasan. Kagaya ngayon, medyo basic pa lang kami ngayon. Ano meaning ng R O T C? Di ba college kayo?
Ah, college ba ako? Ano college?
Hindi ka kasali, o ikaw.
Di man ako grad.
Ano, di ba college ka, mahal-mahal ang paral sa'yo eh. Ano sa'yo?
Di, di man ako graduate.
Residential Office Technology Center. Alam mo na, yung mga R O T C dyan. <laughs> Ganda ng ilog, oh. Antaga-antay na sa atin, oh. Mamaya tuyo na to. Hi! Hi! Ligo ikaw? Di bali anak, makakalabas-labas ka na rin sa susunod konting panahon pa, ha? Okay? Hmm.
So, iawin na namin tong hotdog para meron na kaming food trip mamaya. Meron pa pala, oh.
Ang hotdog ni Joshua.
So, maliligo na sila. Wala nang dapat pang antayin.
Lamig na oh.
Hindi ako magtalon.
Ay! Doon
Sin Sinubukan niyang lumaban, ngunit hindi kinaya.
Doon nga ako eh!
Gusto mo rin pala dyan. Oo, oo, oh! Uy!
Hindi ako makakit.
Kaya mo yan, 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 kaya mo yan. Kaya mo yan, kaya mo yan! Ang payat-payat mo eh! Huwag ka umikot dyan. Hala, ang dami mong plastic na dala. Jayo, kunin mo, kunin mo.
Ano yun, bakal yun na tatlong ano, isang malaking bakal kung may baba ka.
Puso niya. Hmm. Lipat ka doon.
Oo, kung matangkad ka.
Pakain na kami. Ako lang pala. Luto na eh, oh. Sarap, oh. Ano? Liligo na ikaw?
Kaya kayo. Ayun, ayun, ayun.
<laughs> Tawa ka dyan. Tawa ka dyan, ha?
De! De!
Paano ba to?
Hindi ko alam.
Woo! Iwan niyo dito mo. Taas mo. Uh, oh.
Ayos na siya. Ah, mulat na.
Yay! <laughs> Opo, sarap no. Hindi na mainit. <gasps> Yay! <laughs> Bulaga! Yay! Yay! June fourteen, two thousand twenty. Ayan, magpo four months old na si Jadon L. Franco. Nandito kami sa ilog sa Caruray. Yay! Magpo four months pa lang, nasa ilog na, nasa dagat na, kung saan saan na nakarating. Ngayon, habang pinapanood mo to, big boy ka na ngayon. Kaya, dapat, good boy ka ha. Good boy ka lang palagi ha. Right, baby? Hmm, likod mo. Hmm. Hmm. Apak lang dandahan, apak lang dandahan. So, tapos na kami maligo. Woo! Napresko na rin, nalamigan na. Kain na kami. Ito yung pagkain namin. Yeah! Ito na rin ang hotdog. Talaga!
Sarap.
Kain na kami. B, kain na B. Yan ang mga video eh, no? Dito na kami. Kain na kami. Tapos na kami kumain. Uwi na kami. Tulog na kami. Maraming salamat sa inyo lahat. Like and subscribe.
<laughs>
<laughs> Ganun, di ba?
Lang.
Di ba? Ligo tayo, ligo. Tarik ko eh. <laughs> Matarik pala dito. Kakakain ko lang. Adik ko. Shampoo ng shampoo. Putang trip ko. Grabe, anong bisyo mo mag-shampoo? <laughs> Adik ka pala? Saan sa shampoo? Ano ginagawa mo sa bahay mo ngayon? Ito, nag-shampoo. Kakatapos na kumain. <laughs>
So, nag-shampoo ako. Mabanlon na po.
Pug, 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 pug. Sarap maligo rito, sobrang lamig. Yes! Ayaw na kami. Para pang malakasan. Basang-basa ako. Higa muna tayo ng konti. Oh? Pauwi na kami. Tapos na kami mag-swimming. Goodbye, ilog. Sa bahay na tayo ulit magkita-kita. Bye.